Pero <laughs>
Wala talaga to.
Mga siraulo yung nakasakay sa tabi mo.
buti na lang nakauwi pa ako. Hindi ako nabuang. <coughs> Ay, buti wala sa labay. Yo, ah, mayroon nga. Talaga mawala yan sa labay. Unang dilim ngayon mga kapising. O, nakaapat na arya kami ngayon. Kahit pa konti-konti lang, mayroong isang daan. Ah, kulang-kulang isang daan kada arya. So, yung tatlong area namin, naka kulang-kulang tatlong daan na kami. Ito yung pang-apat. Ay, dalawa salok lang. Wala. Wala na, dalawa salok lang. Baintihin lang. Buti na lang to ganito mga kapising kontra nung nakaraang gabi namin, wala kaming area. Zero kami nung nakaraang gabi. Buti ngayon, mayroon pa kahit, kahit papaano. Wala. Konti-konti na lang talaga. Sakto lang Yung yelo na nilabas. So yun lang yung panghuling area namin mga kapising, no? Nakadalawang salot lang. Ah, apat na area kami ngayong gabi na to. Ah, ano nga pala mga kapising, unang dilim ngayong gabi na to. So sinundan itong nung nakaraang gabi, wala kaming area kasi wala talaga sa ilog. Wala rin kami makita solar kaya malayo na yung narating natin, wala pa rin tayong nakikita sa solar. So buti nga ngayon, kahit pa paano, mayroon pa konti-konti. So nakaapat na area. Siguro mga tatlong daan mahigit yung apat na area namin. Hindi na masama pag ganitong liwanag ang buwan sa ang yelo. Buti na lang, konti lang yung salabay nito. Gwapo. <laughs>
Nagmanok sa Kindol.
Ha? Kulang-kulang tatlong daan.
Aba, ayos na yan.
Kuha ko
Liwanag ba? Adjust, adjust lang.
Di pwede. Bali, dalawa na.
Adjust, adjust lang. Ay ba?
Ikaw, kapitan namin. Sa kursunada mo.
Sa, sa akin, hoy, tawa ka. Sa akin,
Sa, sa, sa kursunada mo, kapat, kapitan namin.
Doon, banda tayo, tabi-tabi. Hina signal.
<laughs>
Mahina signal. Kahit mahina signal, bira lang.
Damag sa ano eh, no? Sa ilaw.
Yun, matambaka puro ah. Ano pa yan?
Damag sa ilaw.
Pinili o pinili?
Pinili daw yan, Kap.
Ano yun mo yan? Sabaw?
Oo. Oh,
Lagyan mo ng sinigang? Okay. So, mag-ihaw sana ako.
Yo.
Dahil daming bawal sa akin, eh, magsabaw naman pala yung kusinero namin.
Oh. Thank you, sarap yan. Pero kapsi. Kapsi.
Okay lang, mag-ihaw din yata siya. Mag-ihaw ka rin, Gor? Hindi na tayo mag-ihaw nito. So, puro matambaka to mga kapising. Mayroon tayong buds doon, no? Nakasilip. So, ngayon mga kapising, hanap tayo ng spot ng light boat natin. I-adjust-adjust lang natin dito, ay hanapan natin ang spot. So, ayan yung gamit natin ngayon mga kapising. F S B thirty-five na sonar. Ayan gagamitin natin maghanap ng spot ng light boat. Siyempre, yung pinakapoging timonel, sama natin dito. Kayo na ang bahalang humusga. <laughs>
Ano?
So, tapos na tayo mag-spot ng mga ilawan natin mga kabising. So, didikit kami dyan sa mga light boat, makipagkwentuhan. So, pawala ng ano, tawag dito, Pawala ng lungkot. Kakasawa na rin yung mga tao dito. Yun lang nakikita namin araw-araw.
Natin kita.
Kailangan makaharap tayo ng ibang mukha. So ito yung almusal natin ngayon mga kapising. Kain muna tayo. <laughs>
Oh, tama rin.
So kain muna tayo mga kapising, no? Bago tayo pagpatuloy sa ating mga gagawin ngayong araw na to. Ano ba gagawin natin ngayon?
Matulog.
Tulog ba?
Ah, pagkabuha na ano.